Po, magandang araw mga idol. Usap tayo about sa mga buhay-buhay natin. Ang pag-usapan natin ngayon ay bakit ang isang lalaki ay hindi kayang iwanan or bibitawan ng isang babae. Bibigyan ko kayo ng tips bakit ang lalaki ay hindi kayang bitawan ng isang babae, lalo na ngayon kung pumapasok ka pa lang sa relasyon bilang ikaw lalaki. Bibigyan kita ng magandang tips kung hindi mo pa alam. Pero kung alam mo na to, pakinggan mo na lang. Baka mamaya pareho tayo ng nasa isip. Pero bago ang lahat, paki-like at saka subscribe sa ating channel, NONOY BISAKOL VLOGS. Kasi alam ko naman na minsan nag-i-interest din kayo sa mga kwentong mga ganito. Una't una mga idol, ang dahilan ng mga babae bakit hindi nila kayang iwanan ng isang lalaki. Yung lalaking malambing. Yung tipong caring, malambing. Mahal, kumain ka na ba? O, anong gagawin mo ngayon? Tutulungan kita, ganon. Nilalambing at saka kinakausap ng masinsinan. Kaya ang babae, natatouch siya, sabi, maliit na mga trabaho ko, ina-appreciate, nilalambing ako. Yan pong unang tips. Ang pangalawa, na bakit hindi ka kaya iwanan ng isang babae, yung lagi kang hindi ka nagsasawang magsasabi sa kanya na I love you, mahal kita. Kahit sasabihin natin na ilang taon na kayo magsama, hindi mo pa nakalimutan magsasabi sa kanyang I love you. Hindi kagaya ng iba na yung nanliligaw, lahat na chat, lahat na text, puro may I love you. Pero kung naasawa na, ang nakalagay doon, hindi na I love you, minumura na yung babae o asawa. Kaya yung ibang mga babae, nagagalit at saka hanggang iiwanan siya. Pero kung magaling ka mag-diskarte lalaki, marunong ka mag ano sa asawa mo, magsasabi ng galing sa puso mo, yan, hindi ka iiwan yan. Pangatlo po mga idol, yung ang lalaking hindi ka nakakalimot sa birthday ng iyong asawa. Happy birthday, gano'n. Kasi karamihan, pag mag-asawa na, limot na yung birthday, hindi na binabati. Parang magkapatid na lang kung ano-ano na lang yung ano. Ang laging sinasabi, ano, nagluto ka na ba? Naglaba ka na ba? Mga anak mo, ganito, ganito. Parang puro na lang trabaho ang sinasabi ng lalaki sa babae, wala nang ibang mga ano. Kaya ang babae naiirita. May time talaga na makapag-isip ng hindi maganda. Pero kung na-appreciate mo, nasasabihan mo na, uy, happy birthday mahal, kahit wala tayong handa, sana masaya ka. Eh, sa puso niya, masaya siya kasi binati siya ng happy birthday.
Ang pang-apat po mga brad, mga idol, yung good provider ka. Isa kang macho-machong asawa lalaki. Good provider. Walang-wala na kayong makakain pero may kunti may dumating na grasya sa pamilya mo, nakadiskarte ka kung saan ka nakarating na diskarte. Basta nasa kabutihan lang na pagpo-provide, okay yun. Kasi ang lalaki na good provider, yan ang sinatawag natin na handang-handa talaga yan magkaroon ng pamilya kasi kayang-kaya niyang itaguyod ang pamilya niya kahit sa oras ng dis-oras na sa peligro sa kainan. Pero maya-maya kunti nakalaro siya, nakahanap siya ng para sa pamilya, naka-provide siya. Kaya yan ang pinaka ano ng babae sa ating mga lalaki, yung pinaka hinahanap nila. Yung tipong hindi ka naman gaanong sabihin natin na napaka macho or bolero. Importante dyan, yung tinitignan mo yung sitwasyon ng pamilya. Pag nakita mo yan, ang babae ang asawa mo talaga, matutuwa yan at saka sasabihin, kahit sabihin natin yung asawa ko manginginom, umiinom minsan, pero pagka kinabukasan nakatrabaho yan, nakahanap yan ng makahanap buhay yan para sa pamilya. Ganun po mga brad, mga idol. Tayo mga lalaki, tayo lang po ang gumagawa ng paraan, tayo ang gumagawa ng kasiraan ng ating pamilya dahil din sa ating kagagawan. Pero kung marunong kang dumiskarte sa buhay mo, marunong kang maglaro sa takbo ng buhay ng isang pamilya, hindi imposible naman na iwanan ka ng iyong asawa na hindi ka naman pasaway ng tao, marunong ka naman mag-ano. Kaya yan ang pinaka number one mga brad, mga idol. Kung mag-asawa tayo, isipin mo natin yung darating na panahon, yung advantage, huwag natin isipin yung ngayon lang. Kasi di natin alam magkaroon tayo ng maraming mga anak tapos hindi pa natin kaya yung pamilya. Kawawa yung mga bata, sila ay magiging casualties sa ating kalokohan. Pautog ka lang ng pautog, yun pala, hindi mo man kaya buhayin yung mga anak mo. Kaya salamat po mga idol, yan lang po ang ating usapan ngayon para hindi kayo iwanan ng inyong asawa, para manatili siyang matatag sa inyong relasyon. Kailangan gumawa ka ng magandang paraan para sa iyong pamilya. Salamat, mabuhay tayong lahat. Merry Christmas po.